Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, check-in natin itong Teflon Coated Shifter Cable. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, so meron na naman akong nabili sa Shopee. So ito guys ay isang Teflon Coated Shifter Cable. Pero dito sa video natin, ang i-review natin dito, yung idea ng Teflon coating. Hindi mismo itong item na to. Okay, ano ba yung Teflon coating? So yung Teflon coating, meron siya ditong Teflon material. Ang ginagawa ng coating na yan, binabalot niya yung buong strand ng shifter cable. Extra strength din para hindi gaanong bumahaghag. Ganito guys yung normal na shifter cable. Pag hinimas-himas mo yung cable na to, mararamdaman mo yung strand ng cable. Pero dito sa Teflon coated, hindi gaano. Halos parang isang smooth lang na cable siya. Ang problema sa ganitong shifter cable, yung normal lang, kapag nababasa. Pag nabasa yan o napasukan ng moist, mangangalawang agad. Kapag nangalawang, kakainin ng kalawang yung steel, mapuputol na. Kung minsan, yung kalawang na yan, kumakalat lang dito. Nag-i-spread lang siya. Yung dumi, yung kalawang, alikabok. Hanggang mararamdaman mo nang hindi na kumakambyo yung shifter mo. Yung nabili ko dati, matagal na, bago pa ako magbukas ng shop, bago pa ako magkaroon ng YouTube, tumagal yung cable na yan ng isang taon. Kahit mabasa ng ulan, kahit mabasa ng bike wash, hindi siya gaanong nangalawang. May kalawang pero surface rust lang. Pag pinunasan mo, wala na. Pero yung pinakaloob ng strand ng cable, hindi nangalawang. Yun ang malupit, di ba? Tara, ikabit na natin to. Okay, so ako naman, bago ako magkabit ng shifter cable dito, tinatono ko na yung RD. O, tonohin natin. Alam ko, hindi ito nakatono. Ayan, o. Hindi nga nakatono. Dito.
Ayan. Ayun. Okay. So, ganun guys ang Teflon coated shifter cable. Pag nasubukan mo yan, ang i-expect mo dyan, magiging smooth yung shifting mo, mas swabe siya, mas madulas. Tapos, kapag na-try mo naman yan mabasa, kunyari nag-bike wash ka o naulanan ka, makikita mo yan na hindi yan mangangalawang o hindi siya magkakaroon ng corrosion. So, kung nagustuhan mo tong video na to, leave a like. Kung may katanungan ka pa dito sa shifter cable na to or nakatry ka na rin ng Teflon coating, comment down below lang. Okay, so yun lang. Meron ng cambio si Schwinn. Ayos! Whee!
O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.